Ayan guys, at tumigil muna ako. Tumigil muna ako sa pagtitrim guys kasi magpahinga muna ako saglit kasi maliligo ako. Ngayon guys, habang ako'y nagpapahinga ay meron ako ditong apat na garapon. Ayan, tigpipiso lang tong tatlo guys. Oh. Tapos itong kaunti na to ay puro bebentihin na ano, twenty na buo na barya. Ayan. Dun sa huli kong video guys, pinakita ko to guys na sabi ko ay ano, ah, kailangan gamitin ko muna itong mga ipon kong mga barya-barya kasi nga yung aking tindahan ay kalbo na. Kasi nga hindi inaasahan na namatay yung aking biyenan na lalaki at yung aking asawa ay siyam na araw, siyam na araw na hindi nakabiyahe. Kaya yung aking doon kami sa tindahan kumukuha ng panggastos kaya yung tindahan ko ay nakalbo. Kaya ayan guys, tang, gagalawin, ay, gagalawin. Ah, gagamitin ko na lang muna ito guys kasi nga para meron tayong ilaman sa pangdagdag sa panglaman sa tindahan. Ayan. Labag man sa kalooban ko guys na galawin ito kasi nga sabi ko mag-iipon nga ako. Kaso nga lang guys, ito kasi simula lang ito. Mapapasama na siya sa, bil sa bibilangin natin. Kaya okay lang yan guys, ah, pwede naman mag-ipon uli, diba? Kaya mas mabu-, mas buti na lang guys ay may ipon ako kasi kung wala, wala akong panglalaman, pangdagdag sa pamimili para dun sa tindahan ko. Kaya maganda talaga guys na may ipon tayo, diba? May pag oras na nangangailangan tayo, may madudukot tayo. Kaya ayan guys, habang nagpapahinga ako guys, ah, bibilangin muna natin itong mga barya-barya na ito, na piso-piso. Ayan. Pahinga muna ako guys kasi medyo masakit na yung likod ko. Itong lagayan kong ito guys, nakailang recycle na ito.
Ayan na guys, oh, lahat ng naipon kong mga piso. Ayan. Tapos ayan yung bibintihin guys, oh, na barya. Sayang talaga guys. Excited pa naman ako na makaipon ako ng marami nito guys. So tapos magbibilang ako na kunwari marami akong naipon na ganyan. Excited pa naman ako guys. Kaso nga lang, kailangan na guys eh. Sa susunod na lang guys. Ayan. Ayan ang mga pipisuhin kong naipon guys, oh. Ayan guys, simulan na natin ang pagbibilang guys kasi maliligo pa ako. Kakaunti pa lang yung natitriman ko guys. Saglit, saglit lang guys, hindi pa ako tapos magbilang guys, oh. Hindi pa ako tapos magbilang. May nabili lang ng notebook guys.
Magkano yung ganyan?
Ano?
Papakita ko muna kay Joy. Eh, ito na.
twenty-seven ata.
Ha?
twenty-seven.
twenty-seven. Ano, hyper na hyper.
Kanina pa yung umaga. Ano ba, may tahi tol eh. Yung naka-yarn.
Oo. Kaya ito yan.
Ay, wala atang yelo.
Wala.
Ay, teka, teka, teka. Meron na ako. Ito, ito.
Sabi ko, sabi ko kaya ng twenty-seven. One go, big effect ang gabi, zero siya. Walang ganito.
Ayun guys, oh, nakabenta tayo ng notebook guys. Kaso nga lang itatanong pa daw kung yun nga yung bibilhin. Tapos guys, ah, kanina, di ba nung huling vlog ko ay yung aking may deliver sa akin na ano, may deliver sa akin na watercolor yung isa. Sabi ko apat yung order ko, isa lang dumating. Ngayon guys, dumating kani-kanina lang yung tatlo.
Ayan guys, so dumating yung tatlo. Tapos na-order ako sa kanya ng Oslo, Oslo paper. Kasi kailangan ko ng Oslo paper. May naghanap sa akin ng Oslo paper guys, wala akong naibigay. Ayan guys, babalik uli ako sa pag, ano, sa pagbibilang. Ayan guys, tapos ko na bilangin yung pipisuhin. Bali, six hundred lahat yan pipisuhin na yan guys. Meron pa dito guys, so hindi ko na siya isinama. Tapos yung bibentihin na lang ang bibilangin ko. Ayan guys, yung ah, lilimahin. Nagkamali ako kanina guys. Yung itong tigbe twenty guys ay naka five hundred, five hundred sixty guys. Ayan o, oh, hindi ko na rin yan siya isasama guys. At dan, lalagay ko na lang yan siya dun sa tindahan. Ayan, itong barya six hundred, tapos itong bibentihin ay five hundred. Bali, lahat ng ipon ko guys ay one thousand one hundred. Ayan, pangdagdag, pwede ko nang ipangdagdag sa ipamimili ko mamaya guys. Papagod na ako guys, mamimili pa ako mamaya guys kasi marami na talagang wala guys. Kailangan ko pumunta mamaya ng ano ng bayan. Kaya yung aking trim guys, mamayang gabi ko na lang yung pagpapatuloy, tapos yung iba bukas na lang kasi kailangan ko mamili mamaya. Ayan guys, uh, ilalagay ko na lang muna yan sa plastic guys at pa, paanohan ko yan, pabubuo ko mamaya dun sa mga tindahan o kaya yan na lang din ang ibabayad ko mamaya sa grocery kasi kailangan nila yan. Ayan, itong mga natitira guys ay lagay ko na lang yan dun sa tindahan. Yan, yung mga natitira na yan. Bali, one thousand one hundred lang yung ibabalot ko. Itong sixty guys, may mga barya pa ako dun sa ano. May barya pa ako dun sa tindahan na tig sa sampu. Dinagdagan ko na lang ito ng forty pesos para makaano ako. Bali, one two yung aking maidadagdag sa ipamimili.
Ayan guys, tapos ko nang balutin yung mga ano guys, ayan. Yung balot na yan guys, tigi isang daan yan. Pipi, puro pipisuhin yung anim na yan, na balot na yan. Tigi isang daan. Tapos ito naman yung bibintihin ko guys, oh. Ayan, anim na raan din yan. Bali, one to lahat guys. Bali, yung aking bibintihin kasi, bali, five, ano, five sixty. Dinagdagan ko na lang ng forty para maging ano guys, oh. Maging six hundred yung aking bibinte, tigbibente. Ayan. Ayan guys, oh, may pamimili na tayo guys. Ayan guys, maliligo na muna ako guys. Ayan guys, tapos na ako maligo guys, pero hindi pa ako nakakabihis. Papakita ko lang sa inyo guys kung kaano kakalat ng aming bahay oh. Ayan, tingnan mo yung aking mga titriman. Yan, ganyan, ganyan kakalat ang bahay namin guys pag ganyan may tinitriman ako. Lalo na yung bubong namin guys oh. Parang okay-okay guys. Ayan. Ayan. Ayan, mayroon pa ako dun sa kwarto guys. Ayan guys, oh, tingnan mo yung bubong namin guys. Makalat din. <laughs> Makalat din ang aming bubong ng sinampay ko. Ayan. Ayan guys, ganyan kakalat ang aming bahay guys. Hmm. Pag ganyan may, trim, may tinitriman ako guys, ayan, hindi ako makakapaglinis ng bahay. Hindi nakakapaglinis guys kasi nga, tingnan mo, habang nagtitrim ka, nag, yung mga tinitriman mo, lalong nagka, ano, lalong dagdag kalat dito sa bahay namin. Ayan. Ayan guys, magbibihis muna ako guys mamaya guys. Papakita ko sa inyo yung tindahan ko guys. Ayan guys, ayan ang aking tindahan guys. Oh. Ayan oh, kalbong-kalbo guys. Ayan, tingnan mo yung mga kape ko guys oh. Ayan, oh, aking sabitan guys oh. Maraming wala guys. Yung mga tank, yung mga juice ko, walang wala kahit isa. Mga palaman ko, ayan. Yan lang din natira sa palaman ko. Dito naman sa sabitan ko ng mga Milo Swak at saka Birch Tree, ayan. Yan na lang yung natira. Yung mga sabitan ko ng mga chichirya guys, oh. Ayan. Yung aking lagayan ng biskwit, ayan. Di ba guys, kalbong-kalbo. Ayan, mga lagayan ko ng mga sabon. Ayan. Ayan. Mga, ano ko, yung aking mga pigtas-pigtas na mga powder, downy, yan. Ayan, mayroon ako doon guys, o yung mga, may stock ako dyan na tigkakalahating tay na powder na surf. Kalahating tay na green, dilaw, pink, at saka red. Ayan, may stock ako dyan. Hindi masyadong mabenta yan guys eh. Aking powder na surf.
Kasi ayan guys, yung aking sabitan ng shampoo guys. Oh, tingnan mo. Kalbong-kalbo guys. Kalbong-kalbo yung aking sabitan ng mga shampoo. Ayan, conditioner ko. Ayan, kalbo din. Ayan. Ayan, yung mga powder kong tatluhan guys. So, walang wala, oh, walang nakasabit. Yung mga liquid ko guys, oh, said din. Ayan, dalawang surf powder, ay, dalawang surf na liquid lang yan. Ayan, di ba guys? Kalbong-kalbo yung aking tindahan guys talaga. Ikaw ba naman guys, eh, siyam na araw dito ka kukuha sa tindahan ng panggastos nyo. Ayan guys. Ayan yung estante ko ng dilata guys. Oh. O, di ba? Kalbong-kalbo, o pati yung mga toyo at patis ko. Ah, ketchup na yung nasa bote. Ayan, patis na lang yung natira. Ayan, yung mantika ko guys. O, lilima na lang yung natira. Ayan, marami pa naman akong itlog. Ayan, o di ba guys? Kaya kailangan talaga na tama lang yung decision ko guys na yung aking ipon ay gagamitin ko muna pangdagdag dito sa tindahan. Uh, mamaya pa ako mamilalakad ng papuntang bayan guys. Pero tatapusin ko na tong video kong ito dito guys. Bali yung aking mga bibilhin mamaya sa bayan, sa susunod na video na lang guys, papakita ko sa inyo. Pero ngayon guys, uh, papaalam muna ako guys. Hanggang dito na lang muna itong video ko guys. Bye bye naman na guys. Ayan guys, uh, katatapos ko lang maligo guys. Uh, hinihintay ko lang yung anak ko guys kasi pupunta kami ng pupunta kami ng bayan guys para mamili. Mamili ng konti. Ayan guys, kaka kakain muna ako guys. Nagutom ako, magmerienda muna ako ng kanin. Pero konti lang. Sobrang taba ko na naman guys. Oh. Tumaba na naman ako.
Yung problema ko guys, naulan. Kung isasama ko yung anak ko na may alaga na, yung may alaga din, inaulan. Baka ako na lang siguro lalakad guys. Maya-maya na ako lalakad guys kasi hindi ko na sila pwedeng isama o naulan talaga. Bali marami pa itong aking titriman. Bukas ko na lang tatapusin pag hindi ko natapos yan mamaya. Mamayang gabi. Pag hindi ko yan natapos, bukas na lang. Habang may alaga, magtitrim. Wala guys eh. Ayaw niya kasi ipagkatiwala itong pagtitrim sa iba. Ayaw ko na talaga sana mag-trim guys kasi nga tulad niyan ngayon, oh, naglalaba ako. Naglalaba ako tapos nagtitrim. Yung aking hugasan doon, hindi pa nahuhugasan. Pati sa paglilinis ng bahay, tingnan mo, hindi nakakapagwalis oh. Hindi nakakapaglinis ng bahay. Imbes, imbes pag-rest day namin guys, pag-rest day ko. Imbes nakakapaglinis ng bahay, ngayon hindi. Gawa nitong mga tinitriman ko. Maya-maya guys, lalakad ako guys. Hindi ko na hintayin yung aking anak. Kasi hindi talaga pwedeng isama ko sila. Kasi naulan. Hindi bali kung ang alaga niya ay mga five years old na. Eh magdadalawang taon pa lang yun guys. Kahapon guys, hindi ako naligo kasi nga pagod na ako kaya hindi na ako naligo kahapon. Ngayon lang ako naligo. Pero kahit hindi ako naliligo guys, uh, basta yung baba, nililinis ko yung baba ko. Kahit ako hindi naliligo. Ang hirap pa naman mamili guys pag naulan eh. Tag-ulan na talaga guys. Ayan guys, mamaya na lang uli guys.
Grabe ko no.
Nandito na ako sa bayan guys. Ako lang mag-isa ang lumakad guys kasi yung anak ko dumating nga. Bigla namang lumaya sila. Hindi ko kasi nasabi na mamimili kami. Kaya ayan, mag-isa lang ako ngayon guys. Ang bigat pa naman ang dala ko guys. Gawa ng barya. Ayan guys, pauwi na ako guys. Ang bigat ng aking dala-dala guys. At puro mga sabon ito guys. At mga downy, shampoo, kaya mabigat. At bumili rin ako ng kunting school supply. Halagang two hundred mahigit. Bumili ako ng plastic cover kasi, ay plastic, plastic envelope. Kasi may naghanap sa akin kahapon, wala ako naibigay. Nakalimutan kasi, nakalimutan, nakalimutan ko itong bilhin nung namili ako ng school supply. Ayan. Ayan, papunta na ako sa pilahan guys. Ayan guys, andito na ako sa bahay. Uh, bubuksan ko muna ito guys. Tatanggalin ko yung mga tinapay kasi baka mga may sabon. Pero mamaya ko na ipagpatuloy ang pag, uh, ano nito, uh, pag-unboxing. Tatanggalin ko lang yung ano guys, uh, tatanggalin ko lang yung mga tinapay dito. Ilan-ilang tinapay lang naman ito. Ayan guys, so mga puro sabon. Kaya Ayan, mga puro sabon yan guys. Mga sabon-sabon. Ayan mga kasari, ah, ipagpatuloy ko yung pag-unboxing na naputol kanina. Ayan. Meron ako ditong Pantene na ano, conditioner, may pring isa. Tapos, ano, fabric na ano, single, may free din siyang isa. Head and Shoulder, may isa din free. Ariel na liquid, may free din isa. Safeguard, may free din siyang isa. Kanina guys, uh, ano, sabi ko, kukuha ako ng dalawa nito, baka kulangin akong, ano, kulangin ako sa pera, kaya balak ko, balak ko, hindi na ito ang kukunin ko. Dapat ito lang. Kaso nga lang, sinama na ni ate itong dalawa. Tapos, itong ano, Dove na conditioner, ayan, nagulo na kasi may bumiling isa. May free ding isa ito. Tapos itong Cream Silk na ano, keratin, wala siyang free. Ayan, walang free to. Tapos, Surf na liquid, kalahating Tide. Tapos, itong Tide powder na kulay green, wala siyang free. Ariel na powder, tatluhan, ay may free. Tapos ito, Palmolive na, ano bang kulay nito? Kanina may naghahanap sa akin ng kulay pink. Hindi ko alam kung anong kulay nito. Tapos isang Silka. Todo tipid apat. Kala apat din. Tapos Tide powder na kulay pink. Ayan, may free siyang isa. Ayan, Perla na blue. Tapos itong Zonrox na one liter. Tapos sumunod sa maliit, kumuha rin ako. Tapos dalawang Tide Jumbo. Tapos isang Surf Jumbo na red. Ayan, kasi may pink pa ako doon, no. Tapos Pride na blue. Ayan, dalawa. Ayan, yan lang yung napamili kong mga sabon-sabon. Ayan, ito. Ayan. Ayan. Yun naman dalawa, dalawang paper bag, mga ano naman yan, mga biscuit. I-display ko na itong mga to mga kasari kasi bukas ng madaling araw para pag may bumili, uh, naka-ready na itong mga to. Ito naman yung laman ng isang paper bag.
Kalahating tayo na creamy la, cre, eh, creamy la, ano ba yan? Creamy white pala. Isang balot na kumbi. Isang suka, isang toyo. Wala akong mabiling ano, wala akong mabiling ketchup na nasa bote. Ayan, two hundred milliliters na suka. At saka, nasa pack lang nabili kong ketchup. Tapos ito pa isang paper bag. Apat nito. Tapos isang tayo nitong coffee mate. At saka birch tree. Kung bumili kang sampu, may pring isa. Tapos isang water. Wa, wapritz pala, wapritz. Alam mo ba? Ha? Wepret? Wepretz? Men, may kinuha ako dong ano no, yung isang balot na Fudgee Barr, kape, may dilata din ako naiwan. Naiwan ko kasi, bumili kasi ako dun sa ano, bilihan ng mga school supply ng plastic ano, plastic envelope at saka walang ya yung ano doon eh, yung crayons eh, one hundred yung twenty-four, ito samantalang tong benta ko dito eh, twenty-five, ay seventy-five. Ma, hindi. Namamahalan siguro. Hindi, ang hanap niya eh ano, yung eight pesos lang. Ayan. Yan lang lahat na pamili ko guys. Nasa ano. Ang dala ko kasing pera ay one nine. Kasama na yung ano pala. Ito. Mayroon pa pala akong binili na ano, plastic envelope. Ayan. Tatlong short, tatlong long. Tapos bumili uli ako nito kasi dalawa na lang yung natira doon. Yung binili ko nung namili ako ng school supply. Apat ang binili ko. Ayan. Tapos bumili rin ako nito. Ayan. Dalawang balot na plain at saka itong dalawang balot na may mga kulay-kulay. Ayan. Kaya yung aking iba na kinuha sa ano, grocery na iwan. Kasi nga bumili pala ako ng school supply ng mga envelope, plastic envelope. Marami akong naiwan sa basket. Ayan. Yan pa yung kasama ng kahon. Ayan mga kasari. Ayan, nagkalaman-laman na uli yung ating tindahan. Ayan.
Kaya mag-alala mga kasari, makakabawi-bawi din tayo mga kasari. Salamat talaga ako mga kasari at may inipon akong piso-piso. Ayan. Ayan, nagkalaman-laman na uli yung ating tindahan dahil sa aking inipon na barya-barya na piso-piso. Ayan, kahit paano mga kasari, di ba? Nagkalaman-laman siya. Oh, yung istante kong lagayan ng biskwit, oh. Kalaman na, nagkalaman-laman, kalahati lang. Yung kalahati walang laman. Ayan, yun ang problema ko mga kasari, oh, yung mga dilata ko. Ayan. O, di ba? Kahit paano mga kasari. Hindi na masyadong kalbo. Ayan. Kaya buti na lamang mga kasari, may inipon akong mga piso-piso. Kung wala, talagang tuluyan ng makakalbo yung aking ano, munting tindahan. O, di ba mga kasari? Nagkalaman-laman na uli. Ayan, mada, babalik din yan sa dati mga kasari. Nagkataon lang talaga na ano, namatay yung aking biyanan kaya nawala ng laman yung tindahan ko kasi hindi nakakabiyahe yung aking asawa. Lahat ng gastusin dito ko kinuha sa tindahan kaya nakalbo yung aking ano, tindahan. Ayan. Ay mga kasari, at tinapos ko lang i-unboxing yung aking mga pinamili kasi nga bukas ng umaga pag may bumili, magugulo na yan. Kung hindi ko pa sila i-display, magugulo yung aking mga pinamili. Ayan, ayan mga kasari, kasi mag-aalauna na. Maaga pa ako gigising, ilang oras na lang itutulog ko mga kasari. Kaya, ayan mga kasari, tatapusin ko na ang aking video. Bye-bye naman na mga kasari, kasi tutulog na ako. Bye-bye mga kasari.